Hello mga kapatid, good day. Ito na yung katas ng ating pag-iipon ng funds para sa Praise and Worship. Ito yung ating parcel, yung DI box na dalawang channels na passive DI box. Tapos, dalawang <laughs> musical sheet stand. Itong mga project na ito mga kapatid ay bunga ng pag-iipon ng mga members ng mga praise and worship team para matugunan yung pangangailangan ng mga gamit sa loob ng team. Salamat sa inyong suporta mga kapatid. Pagpalain kayo ng Panginoon. So unbox na natin siya, no? Unahin muna natin tong ito, yung musical sheet stand. Yeah.
Okay, mamaya natin.
Wala po tayong gunting, kaya may kamay na lang. Binili po natin to nung kasagsagan ng 12/12 sa Shopee. Kaso, nagantay ako ng hating gabi, hindi pala sila kasama sa sale. Wala rin pala. Ito musical sheet stand mga kapatid, dalawa binili ko kasi yung mga kasamahan ko kasi na ilan, lalo na yung mga bago, hindi nila agad nakakabisa yung mga chords. Panay sila lingon doon sa cellphone nila. Naisip ko baka mabali yung mga leg nila. Kaya naisip ko bumili nito para din sa mga kasama ko. Para hindi na sila lingon ng lingon, di ba? Okay. Ang goods naman. Ayan, nakikita nyo ba? Ito yung patungan. Tapos ito yung mga stand. Mabilis. Ano na plus pa naman. Nalimutan ko na yung price nito. 200 plus ata isa nito. Hindi maikukubli. Ganda. O, diba? Diyan nyo ipit yung mga musical sheet nyo. Kasi ito naman yung isa, para sa baista namin. Diba? Ang ganda, kahit pa paano. O, next naman mga kapatid, yung ano naman, DI box naman natin. Yung ating passive DI box. Pag sinabing passive mga kapatid, hindi ginagamitan ng battery.
Yay!
Dual channel to eh. Yeah. Tignan natin kung dual channel ba talaga yung binigay sa atin.
Ano yan nasa loob?
DI box po. Yan mga kapatid ha, hindi ko pa binubuksan. Isa rin purpose ba't ano ka siya, binidyo kasi mamaya baka may sira. Mas maganda na nasusure.
Ano yun? Bakit may ano?
Ayun, ito ay manual. Ito mismo yung item. Ayan, dual nga.
Pa, ano gawa mo?
Testing ko. Yan.
Ano gawa mo dyan?
Yan.
Sana.
Yan. Dual channel na siya mga kapatid. Yung output. Output ba to? Output papuntang mixer, input mula sa instrument. Ayan na, ito yung output papuntang mixer. Tapos, sasaksak natin sa likod ng ating keyboard tsaka acoustic guitar amp. Nasaksak natin dito sa input. Try natin kung gagana. Wala. Kaya brother, meron na. Ayun mga kapatid, napagana naman. So ito na yung setup niya. Yun nga lang, hindi ko na siya mapapalabas dito sa monitor kasi doon na siya sa may direct na siya mismo. Ito yung sa keyboard, input, tapos output na nito, diretso na. Wala na tayong monitor dito. Ayun na, narinig niyo na ba doon? Yan. So try naman natin sa acoustic. Ayun na mga kapatid. Good.